Hello guys, eto na. Ay, naglalakad man ako pumasok sa trabaho, as you can see, guys. Ayan, hanggang doon. Pupunta tayo doon. Ayan. At ayan guys, kasi sira man yung aking sasakyan. At naglakad na lang ako. Lakad muna kami hanggat maganda naman yung panahon. At ayan, naka-ano tayo ng bag na dyan, yung mga baon natin. Ayan, ayan. Ganyan ang buhay dito sa UK, guys. At pasalamat naman sa Diyos at ang aming mga pinagtatrabahuan ay walking distance. Pag sira ang sasakyan, pwede kang maglakad. Naglakad na ako, guys, ng mga ano na, anong oras na ba? <laughs> Ano na ito? Kalahating, ay, wala pang kalahating oras man. Ayan, maliwanag na. Kanina, hindi ako nag-video kasi ay ano man, madilim. Pero nandito ako sa main road, kaya maliwanag. Ayan, maliwanag sa sikat ng araw. Ang weather namin, ganyan, guys. At yun lang, enjoy, enjoy lang natin ang ating mga gawa. Ayun, long day, long day tayo ngayon. Busy weekend. At mainam na rin yung naglalakad kasi kasama yan sa ating everyday exercise. Ika nga. Kaya, tiyaga-tiyaga lang, guys. Tiyaga-tiyaga lang. At kasama na yan sa buhay natin. Kung may tiyaga, may nilaga. <laughs> Sabi ko, thank you very much, guys, for your watching. At halika kayo, kwento-kwento tayo. Ayan, ganito ang buhay dito sa abroad man. Pero maganda naman yung linalakaran ko, guys. Ayan, oh. Ganyan yan, guys. Maluwag. Maluwag ang linalakaran. Kaya okay maglakad kasi ano naman yung nilalakaran mo kahit busy road. At least maluwag yung footpath nila. Di ba ga? Thank you guys for your watching at malapit na ako sa aking pinagtatrabahoan man. Another 10 minutes. Kaya thank you for your watching at mabuhay. God bless!